Noong unang panahon, ayon sa mga matatanda, mayroong pitong maningning na buwan na nagbibigay liwanag sa langit gabi-gabi. Pinagmamasdan ito ng mga tao sa lupa at bawat isa'y may kanya-kanyang ningning at ganda. Ngunit sa kailaliman ng dagat, may isang nilalang na matagal nang naiinggit sa liwanag ng mga buwan. Ang Bakunawa, ang dambuhalang ahas dagat. Araw-araw, tinititigan ng Bakunawa ang mga buwan. Nainggit siya sa kanilang liwanag, kaya naisip niya, kung akin ang mga buwan, ako ang magiging pinakamaliwanag na nilalang sa lahat. Isang gabi, umangat siya mula sa kailaliman ng dagat. Binuka ang kanyang napakalaking bibig at nilamon ang unang buwan. Nabahala ang mga tao nang unti-unting naglaho ang mga buwan. Dumilim ang gabi at ang dagat ay umalimbukay sa galit. Nanawagan sila kay Bathala, ang dakilang Diyos, upang iligtas ang kalangitan. Si Bathala ay nagpadala ng kulog at kidlat upang takutin ang Bakunawa. Ngunit hindi siya umatras. Isa-isa niyang nilamon ang mga buwan, hanggang anim na lang ang natira. Nang nilamon ng Bakunawa ang panghuling buwan, tuluyang dumilim ang mundo. Ang mga tao'y natakot at nagsigawan. Ngunit ayon sa mga matatanda, kapag naganap ito, kailangang gumawa ng malakas na ingay upang iluwa ng Bakunawa ang buwan. Kaya sabay-sabay silang nagpatunog ng kampana, tambol, at palayok. At sa bawat tunog, umatungal ang Bakunawa sa sakit hanggang sa iluwa niya ang buwan. Nang bumalik ang liwanag ng buwan, nagpasalamat ang mga tao kay Bathala. Mula noon, tuwing may eklipse, naniniwala silang sinusubukan muli ng Bakunawa na lamunin ang buwan. Kaya't palagi silang nag-iingay upang itaboy ito. Ang alamat ng Bakunawa ay paalala sa lahat na kahit sa dilim, may liwanag na laging babalik. At iyan ang alamat ng Bakunawa, ang halimaw na lumamon sa buwan. Hanggang ngayon, sa bawat eklipse, sinasabi ng matatanda, naroon pa rin siya, nag-aabang sa kailaliman ng dagat, naghihintay ng pagkakataon upang muling lumamon ng liwanag.